minamahal po naming tagapag-ugnay ng mga kapisa ng pangsambahayan, kapatid na Angelo Eranyo Manalo, sa pagsapit po ng kaarawan ng inyong pagsilang, kami po na mga ministro at manggagawa, kasama po ang mga may tungkulin at mga kapatid, sa distrito ng Batangas, ay buong pusong bumabati sa inyo. Happy birth. Thank you